O, Jeboy, eto ang listahan ha. Bakal, limang kilo, twenty-five pesos. Ang bote, thirty piraso, fifteen pesos. Ang lata, isang kilo, twenty pesos. Oh, eto ang seventy pesos, Jeboy. Aba, malaki-laki ang pinagbentahan mo ngayon ah. Nako, salamat po, Mister Lim. Ang lagay eh, sinuwerte lang sa pangangalakal ngayong araw. Alam mo, hanga ko sa iyong bata ka. Abay, napakaaga mong naging matanda. Ang ibig ko sabihin ay, sa mura mong edad ay nagagawa mo ng makapaghanap buhay at makatulong sa iyong ina at kapatid. Wala naman hong ibang gagawa nito para sa amin. Maliit pa ho ang kapatid kong si Rian. At ang nanay ko naman ay maliit lang din ang kinikita sa paglalabada. Wala namang ibang makakatulong sa amin kundi kami lang din. Naintindihan ko, iho. Oo, siya, sige. Umuwi ka na at nang makapagpahinga ka naman, ha? Pagpalain ka nawa ng Panginoon. Maraming salamat po, Mister Lim. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jeboy, ang batang palaboy na palaging nangangarap. Ito ang aking kwento. Ito ang laman ng aking puso. Nay, nandito na po ako. Ito po at bumili ako ng isang kilong bigas at sardinas. Ilagay mo dyan sa lamesa, Jeboy anak. Tatapusin ko lang itong aking labahan at iluluto ko na yan maya-maya. Hindi ka pa po tapos maglaba, Nay? Kaninang madaling araw pa ho yan ah. Patapos na sana bago mananghalian kanina eh. Bigla namang dumating si Aling Tess at pinahabol pa ang ilang pirasong uniforme daw ng kanyang dalawang anak. Ganon ba, Nay? Sige po, ako na lang po magsasaing para pagkatapos nyo dyan ay makakain na po tayo. Ay, maraming salamat anak ha. Maaasahan talaga kita. Pagkatapos kumain ay tinungo ko ang aking kariton na noon ay nakagarahe na sa silong ng aming tahanan. Hinila ko yon at may kinuha ako. Naalala kong nakapulot nga pala ako ng pares, ngunit hindi magkapares na tsinelas. Pares kasi isang kaliwa at isang kanan. Hindi pares dahil magkaiba ang kulay ng mga ito. Kuya, para sa akin ba yan?
Sumunod pala sa akin ang nakababata kong kapatid at nakita nito ang hawak kong tsinelas. Oh, gusto mo ba ha? Eto, isuot natin sa paa mo. Ay, mahaba naman kuya. Hindi kasya sa paa ko. Oo nga no. Ay teka, walang problema yan. Maaayos ni kuya ang lahat ng bagay. Kinuha ko ang gunting at saka pinutol ang dulo ng tsinelas na sasakto sa sukat ng paa ng kapatid ko. Oh, ayos na ba yan ha? Ayun oh. Ayos na ayos na kuya. Kaya bilib ako sa'yo eh. Si kuya pa ba? Kita ang kasiyahan sa mukha ng kapatid ko at napaapir pa nga ito sa akin. Kinabukasan ay parehong senaryo pa rin ang aking gagampanan. Wala namang bago. At halos kabisado ko na kung saang ruta ang dapat kong puntahan para makapangalakal. Nang pinagulong ko na ang aking kariton at bago pa ako makalabas sa kalyeng bukana ng kalsada ay madidinig ko na naman ang pang-aasar sa akin ni Buboy. Jeboy pala boy! Sapatos mo, baliktad! <laughs> Eh, ano naman yun sa'yo? Wala naman. Natatawa lang ako sa'yo. Kung nakakatawa para sa'yo ang kalagayan ko, eh di tumawa ka pa ng tumawa. At magpapasalamat ka na lang sa akin dahil may silbi ang tulad ko para bigyan ka ng kasiyahan araw-araw. Eh, bakit naman kasi hindi ka bumili ng kahit tsinelas man lang ha? Para hindi ganyan. Mukha kang manok na makapal ng kalyo sa paa. Naghahanap buhay ka, di ba? Oh, di bumili ka ng sapin sa paa. Mas importante ang kakainin namin sa araw-araw kaysa ang bumili ng tsinelas. May tsinelas nga ako. Wala namang maiuuwing bigas. Saka tigil-tigilan mo nga ako, Buboy. Kailangan ko nang makarating sa tambakan at baka wala na akong maabutan. Sa araw-araw na pagsabak ko sa pangangalakal ng basura ay nasanay na ang paa ko sa init ng kalsada. Kahit wala akong tsinelas ay tila hindi ko na nararamdaman ang kung ano man na tumutusok sa aking talampakan. Minsan pa nga ay nasusugatan ako sa ilang matatalas na bagay na nakahalo sa tambakan ng basura. Hindi ko yun iniinda dahil mas mahalaga sa akin ay ang kailangan kong kitain sa pangangalakal. Oo, isa rin akong tipikal na bata na nangangarap din ng maayos na buhay, maayos na damit, at makapasok sa paaralan. Ngunit ang lahat ng yun ay ipinagkait sa akin ng tadhana. Dahil kahit isang pares man lang ng tsinelas, ay wala ako.
Nang araw na yon ay napadaan na naman ako sa harapan ng isang sikat na bilihan ng sapatos. At nakukontento na lang na busugin ang aking mata sa pagtitig sa napakagandang rubber shoes na tansya ko ay napakamahal ng presyo. Ang sapatos na ito, andito pa rin. Mapapatingin ako sa baryang hawak ko sa aking palad at ibabalik muli ang pagkakatitig sa napakagarang sapatos na iyon sa eskaparate ng mall. Alam kong balang araw ay makakapagsuot din ako ng sapatos na gaya nito. Hindi man ngayon ay darating pa rin ang takdang oras. Hindi ko lang ito maisusukat, kundi mabibili ko ito kahit isang dosena pa. Pagkaraan ay tinulak kong muli ang aking kariton at sinimulang baybayin ang kahabaan ng kalsada habang tirik ang araw sa napakainit na panahong iyon. Ngunit sa aking pagtawid ay hindi ko inaasahan ang sumunod na pangyayari. Nagising na lang ako sa nakakasilaw na liwanag ng ilaw na nasa aking harapan. Nakahiga na ako noon sa higaan na may puting bedsheet. Nay, nasaan ako? Diyos ko, Jeboy. Maraming salamat at gising ka na sa wakas, anak. Ah, aray. Masakit ang paa ko. Masakit na paa ko, Nay. May kaunting galos ang bata, misis. Ngunit base na rin sa aming pagsusuri ay wala namang malalang nangyari sa anak niyo. Kaunting pahinga lamang at maaari niyo na rin siyang iuwi. Opo. Maraming salamat, doktor. Naaalala ko na po, Nay. Kasalukuyan po akong patawid ng kalsada at hindi ko namalayan na may paparating na kotse. Iiwas naman po sana ako kaso naging mabilis lang ang pangyayari. Nang mula sa likuran ay sumabat ang isang lalaki. Sa itsura at pananamit nito ay hindi maikakailang may kaya ito. At ito ang nakabangga sa akin kaya ako humantong sa ospital na iyon. At malamang na siya rin ang nagdala sa akin sa pagamutang iyon. I am very sorry for the incident, ma'am. Ah, hindi ko sinasadya. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Sinagot ko na po ang lahat ng hospital bills. Wala na po kayong aalalahanin. Hanggang sa gumaling po ang bata ay ako na po ang bahala sa kanyang mga gamot. Ay, salamat po, sir. Salamat po, sir. At humihingi po ako ng paumanhin kung hindi po ako nagmadali sa pagtawid ay hindi niyo po ako mababangga. Pasensya na po.
Ngumiti lang ang lalaki at maya-maya ay tumalikod na ito. Isang araw lang ay lumabas na ako ng ospital. At kagaya ng ipinangako ng lalaking nakabangga sa akin ay wala kaming ginastos ni isang singko. At may bonus pang mga pagkain na makukonsumo namin para sa ilang linggo. Lumipas ang tatlong linggo, muling nagbalik ang aking lakas. Sa mga panahon na iyon ay kaya ko nang magtulak muli ng kariton. At gaya ng dati, sumabak na naman ako sa napakainit at maalikabok na kalsada upang makipagsapalaran uli sa tambakan ng basura. Ah, ang tagal ko ring nagpahinga. Sana naman ay swerte na ako ngayong araw. At minsan pa, hindi ako nakatakas sa pang-iinsulto ni Buboy na nakatambay na naman sa isang tindahan na aking nadaanan. Uy, Jeboy pala boy. Long time no see ah. Kumusta ka na ha? Bakit na naman ba ha? Kung mang-aasar ka na naman, ay mabuti pang mauna na ako at tanghali na. Teka, relax. Uy, himala. May tsinelas ka na ata ngayon ha? At mukhang bago. Ah, eto ba? Ibinigay lang sa akin ito ng isang mayamang nakilala ko kamakailan lang. Talaga ba? Pwede bang sa akin na lang yan? Ang ganda eh. Trip ko yung kulay ng tsinelas na yan. Abat teka, hindi naman po pwede yan. Hindi ka ba naaawa sa akin? Sa buong buhay ko ay ngayon lang ako nagkaroon ng sapin sa paa. Pero nais mo pang kunin sa akin? Eh, sa ngayon lang din ako nakatipon ng tsinelas eh. Kung gusto mo ng ganito, eh di bumili ka. Abat, bakit ako bibili? Eh, pwede ko namang hingin sa'yo yan. At bakit ko naman ibibigay sa'yo? Dahil sasapakin kita kapag hindi mo ibinigay. Tama na yan. Ha? At sino ka naman? Uh, sir? Kanina ko pa kayo tinatanaw. At hindi maganda na pumapatol ka sa bata. Sa itsura mo palang, hamak na mas matanda ka pero ikaw ang nag-aagrabyado. Imbis na maawa ka sa batang ito. At hindi ka ba nahihiya, ha? Sa laki ng katawan mong yan ay nakukuha mo lang tumambay. Bakit hindi ka umuwi sa inyo at tulungan mo ang nanay mo sa inyo na magkasilbi ka naman?
Eh, kuwan kasi. Nauutal si Buboy at halatang kinakabahan. Sa itsura kasi ng lalaki ay hindi malayo sa isang pulis ang kasuotan nito. Anong eh? Hala, sige, umuwi ka na. At ayokong malaman na tinatakot mo ang batang ito, maliwanag ba? Oo, opo, opo, uuwi na po ako, sir. <laughs> Nawala ang tapang takbo. <laughs> Ah, sir, ikaw pala yan. Ano pong ginagawa niyo sa lugar namin? Napadaan lang ako, iho. At pamilyar kasi ang kariton mo kaya pamilyar ka na rin sa akin. Ano, kumusta ka na? Okay na po ako. Eto nga po at ipapasada ko na ulit ang kariton ko. Mangangalakal na ulit ako. Okay na po ako. Okay na okay na po ako, sir. Ah, okay. Good. Mag-iingat ka, ha? Salamat, sir. Ang lalaki ay ang taong nakabangga sa akin nung ilang linggo na ang nakalipas. At laking pasasalamat ko na ipinagtanggol niya ako kay Buboy. Kundi ay aminado akong hindi ko kakayanin si Buboy at malamang na makuha nito ang bago kong tsinelas. Sir, lumabas na po ang resulta ng D N A test. At eto po. Ah, salamat. Sana nga ay positibo ang resulta. Hindi na ako makapaghintay. Maya-maya ay nandidilat ang mga mata ng isang medyo may edad na lalaki habang nakatitig sa papeles na hawak niya. At maya-maya pa ay nangilid ang luha nito sa mga mata. At nanginginig ang mga tuhod na muling napaupo sa kanyang swivel chair. Diyos ko, maraming salamat po. Maraming salamat, Panginoon ko. Ah, sir. Okay ka lang, sir. Flores, protect them at all cost. Ah, ano po, sir? Ang batang dinala mo sa ospital nung ilang linggo. Anak ko siya. Protect my child at all cost. Ah, sir. Sir, yes, sir. Ilang linggo akong hindi lumabas ng bahay kung kaya't ilang linggo ko ring hindi nasilayan ang sapatos na gustong gusto ko sa eskaparate ng mall na iyon. Kaya't ipinarada ko ang kariton sa gilid at saka nilapitan ang eskaparateng salamin. Muli ko na namang binusog ang mga mata ko sa ganda ng sapatos na iyon. Muling nangarap na pagdating ng panahon ay mabibili ko rin ang bagay na iyon na matagal ko ng pangarap.
Sa sandaling yon ay hindi ako nakatiis. Gusto kong malaman ang presyo ng sapatos na iyon. Kung kaya't pinilit kong makapasok sa loob ng mall at doon mismo sa bilihan ng nakadisplay na sapatos. Wow! Ang ganda! Sobrang ganda talaga! Mas maganda pala ito sa malapitan at wow, ang sarap sa balat. Ang lambot niya. Ah, magkano kaya ito? Ay, bawal mong hawakan yan. Ibalik mo yan sa lagayan. Isang babae na puno ng pangkulay sa mukha ang hindi ko napansing lumapit na pala sa akin. Hindi ko namalayan dahil sa labis na galak na lumukob sa katauhan ko habang hawak ang sapatos na iyon. Ah, bawal po ba? Eh, gusto ko lang malaman kung magkano po. Hay! six thousand five hundred. six thousand five hundred? Malaking halaga po ba yun? Ah, pasensya na po ha. Wala po akong alam sa mas malaking halaga bukod sa isandaan. Hay nako! Kung sa tagi isandaan, ganito kakapal oh. Ano? Meron ka ba ng ganito kadaming tigi isandaan? Ay, naku, wala po. Wala pa po. Tinatanong ko lang at balang araw. Makakaipon din ako at babalikan ko ang sapatos na ito. Hoy! Nagpapatawa ka ba, ha? Kahit yata ilang taon ka pang mag-ipon ay hindi mo mabibili ang sapatos na ito. Napatungo ako at sobrang nanlulumo dahil sa katotohanang sinabi ng babae na walang pag-asang mabili ko ang sapatos na iyon kahit pa abutin ako ng ilang taong pag-iipon. Hay naku! Paano ba nakapasok ang batang ito dito? Dapat sa entrance pa lang nitong mall ay hindi ka na pinapasok ng gwardiya. Paano ka nakalusot, ha? Ah, po? Eh, pinapasok naman po ako. Pwes, lumabas ka na at maya-maya ay magnanakaw ka pa pala, ha? Nak, naku, hindi po. Ay naku! Guard! Guard! Palabasin ang batang ito. Sa mga sandaling yon, hindi ko napigilan tumulo ang aking luha. Damang-dama ko ang panliliit. Ganito pala ang pakiramdam ng isang diskriminasyon. Mararanasan ng tulad ko pala sa isang lugar na yon na tanging may mga kaya at mayayaman lamang ang may kakayanan na makabili ng bagay na buong buhay kong pinapangarap.
Napayuko ako habang patuloy ang pag-agos ng luha. Pinagtitingin na rin ako ng karamihang namimili sa lugar na iyon. Ang babaeng sales lady ay matalim pa rin ang pagkakatingin sa akin habang patuloy na tumatawag ng gwardya. Wala naman akong ninakaw o kinuha na kahit ano. Ngunit sa pakiramdam ko ay sobra pa sa isang kriminal kung ako ay tratuhin ng tauhan ng mall na iyon. Maya-maya ay dumating ang gwardya at hinawakan ako sa aking damit at pilit na pinapalabas ng gusaling iyon. Ngunit maya-maya mula sa likuran ay may isang tinig na nagpahinto sa lahat. Bitawan niyo siya! Ang lalaki ay patakbong tumungo sa akin at inutusan ang gwardya na pakawalan ako. Nagulat ang gwardya at nagbigay galang sa lalaki. Eh sir, pinapalabas ko lang dahil nanggugulo sa loob ng bilihan ng sapatos. Bilihan ng sapatos. Napakunot noo ang lalaki. Ang lalaki ay ang mismong lalaking nakabangga sa akin at siya ring nagtanggol sa akin kanina lang laban kay Buboy. Sir, ikaw po ulit. Nagkita na naman tayo. Ah, Sir Jeboy. Nasa loob ka daw ng bilihan ng sapatos sa mall na ito? Ah, oh, oo po. Kaso ay pilit nila akong pinapaalis. Nais ko lang naman maha- mahawakan ng sapatos na matagal ko ng pangarap. G- ganun po ba, Sir Jeboy? Ibinalik ako ng lalaki sa loob ng mall at nagtataka man ay sumunod na lamang ako sa kanya. Miss, ang lahat ng sapatos na magugustuhan ng batang ito ay ibigay sa kanya. Is that clear? Uh, ah? I- yes, sir. Hindi ko maintindihan ang nangyayari. Pero inasikaso ako ng sobra-sobra ng mga sales lady na kanina lamang ay nagagalit sa akin. Inilatag ang lahat ng nagkagandahang mga sapatos sa aking harapan at isa-isa nilang isinukat sa akin. Sir Jeboy, mula sa araw na ito, ang anuman ang naisin mo sa loob ng mall na ito ay mapapasaiyo, Sir Jeboy. Si Mister Jefferson Gonzalo Junior ang C E O ng mall na ito. Siya ang iyong ama. Ho? A- ano po?
Kung ang lahat ay napanganga at nagulat sa kanilang narinig ay higit ako. Halos hindi ko mapaniwalaan na totoong nangyayari ang lahat ng iyon. At ang mga mamahaling sapatos na nasa aking harapan ay isa sa pinakamalaking bagay na halos ayaw paniwalaan ng aking isip. Hindi ko alam kung paano at saan nagsimula ang lahat. Si nanay pala ay naging kasambahay ng mga Gonzalo ng dekada otsenta. Ang Gonzalo ay isa sa pinakamayamang angkan. Nung panahon na yon ay nagkagusto si tatay sa aking ina. Naging magkasintahan sila at nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Ngunit tulad ng inaasahan ay ayaw ng mga lola ko sa nanay ko dahil isa lamang itong kasambahay. Kaya't pinalayas nila ang nanay ko. Ipinadala kami sa probinsya kung saan hindi alam ng tatay ko kung saan kami makikita. Noong ako ay nagkaisip na ay nagpasya si nanay na magbalik sa Maynila dahil mas mabubuhay kami dito kaysa sa probinsya. Alam ng tatay ko na may anak sila ng nanay ko kung kaya't matagal na panahon na pala niya kaming pinaghahanap. Nag-iisa akong anak ng tatay at nanay ko. At si Rian, inampon namin siya nung makita siya ni nanay sa tambakan ng basura at itinuring naming para na rin naming tunay na kapamilya. Muling nagkita sila nanay at tatay at sa ngayon ay nasa maayos na kaming kalagayan. Nakatira kami sa mansyon ng aking ama. Sadyang mapaglaro ang tadhana at hindi ko inakala na ang simpleng pangarap at pagnanais ko na makamit ang isang magarang sapatos ay siya palang magbibigay daan upang makilala ko ang aking ama. At siyang magdadala sa amin sa magandang buhay. At ang pinapangarap kong sapatos ay lagi ko nang nasusuot at hindi na isang pangarap lamang. Hanggang dito na lamang po at nawa ay may napulot kayong aral at magsilbing inspirasyon ng aking kwento sa lahat ng nawawala ng pag-asa. Magtiwala lamang po tayo palagi na ibibigay ng Panginoong Diyos ang ating mga dasal at kahilingang hindi man ngayon ay sa tamang panahon. God bless po sa ating lahat.